Ang pinakamahirap na kalaban, yung hindi mo alam kung sino o ano at kung umatake, patraidor. Gumagapang ngayon ang pangamba sa Barangay Baybay, Roxas City sa Capiz. Ang kanila kasing mga manok at itik, sunod-sunod na misteryosong nawawala. Si April, hindi niya tunay na pangalan, 3 manok at 4 na itik na raw niya ang naglaho lang na parang bula.
Mga 3 na kabulan, unti-unti na gakaubos sa isa-isa. Kasi siyempre pa isa-isa, susunod naman nga mga sinimana, isa naman.
Kwento naman ang isa sa mga tagapangalaga rito na si Desiree. Ang mga manok at itik pare-parehong gabi nung nawala. At sa lahat ng mga gabing ito, panay raw ang pag-alulong at pagtahol ng mga aso.
Marami na mga pangsabong na manok na kinuha.
Ang pinaghihinalaan na salarin, taga rito lang din daw sa kanilang lugar. Ang isa sa caretaker, si Joel.
Siguro si Joel. Joel talaga ang suspect namin.
Halos gabi-gabi raw kasi kung mag-inuman ang barkada at ang kanilang pulutan, manok.
Natingala man ako, abi ko ani ginapulutan. Kasi siyempre, <laughs> gakadula, hindi lang normal nga kadamo sa nga kadula. Tapos, basta-basta na lang nga kadula kada gabi nga.
Pero depensa ni Joel,
Galing sa sabong na ano, yung bihag na namamatay.
matagal na rin daw siyang nag-aalaga ng mga manok at itik kaya hinding-hindi raw niya magagawang nakawin ang mga ito.
Hindi naman totoo yung mga pinagbintang sa akin. Araw-araw akong nag-aalaga doon, ako nagpapakain, tapos ako sabihan mo ng ganito, ganito. Akong kumuha. Sana wag naman silang magbintang na wala naman silang ebidensya.
At nito lang Miyerkules ng gabi, nasa kote ang punot dulo ng mga nawawalang manok at itik sa kanilang barangay. Isang ahas na may habang 4 na metro. Nakita pa nga raw ito ni na Joel na nakaakmang aatakihin ang isang manok, kaya agad nilang hinuli ito.
Dito yung lumusot yung katawan niya. Tapos bumaba siya dito. Dito na siya pinukpok ng sandoko. Oo, lumalaban pa siya tapos na ano na, naimatay.
Nung tila hindi na raw makagalaw ang ahas, itinape nila ang bibig nito. Dinala nila ito sa katabing sityo para ikulong.
Ngunit kinabukasan, di umano, nakawala rin ito.
Dito namin nilagay yung sawa nung gabi. Akala namin patay na. Kinaumagahan, tiningnan namin wala na yung sawa. Dito dumaan sa maliit na butas. Kasi nilagyan namin ng karton yan dyan.
Suspetsa ni na Joel.
Kung sa akin lang siguro, baka kinain.
Pero depensa naman nila.
Hindi naman kinain. Yun nga yung pinag-aano ng tao kasi baka pumasok sa mga bahay ba. Kunting ano lang nga, kaluskos na ano sila, baka may sawa dyan sa ilalim.
Siguro yung continuous paggawa ng mga subdivisions, ano? So yung mga ahas, pumupunta na dito sa ano, naghanap ng pagkain. Dapat yung mga may nakakita ng mga sawa, una-una huwag lang sila magpanik kasi hindi naman na nangangagat yung sawa na yan. Actually tatakbo lang yan eh. Hanap sila ng stick na mayroong sanga doon sa dulo, tsaka ang una nilang na dakmain yung ulo niya, no? Tapos dahan-dahan nilang kunin, ilagay nila doon sa sako. Pwede na lang dali dito sa office namin para maasikaso natin yung sawa na yan. At saka kung maayos naman, kami nang mag-release ba ulit doon sa kagubatan.
Samantala, sina Desiree at April, kumbinsido na ngayong inosente si Joel.
Siyempre naluoy man ko siyang gipamangdan ko siya nga abi ko siyang nagkuha, gali kay hindi man.
Well, sorry na lang. <laughs> Kasi na ano namin, naisip namin na siya talagang kumuha.
Napatawad ko naman siya kahit na anong galit niya sa akin.
Kapag umiral ang takot at gumapang ang kaba, hindi maiwasan ang suspetsa kung sino ba ang iyong kakampi at kung sino ang ahas.